Mahal ko siya, pero may mahal siyang iba. Dear DJ, itago mo na lang ako sa pangalan nga Jake. Matagal ko nang gusto si Mia. Best friend ko siya since high school. Hindi ko lang masabi kasi ayokong masira ang friendship namin. Pero noong isang araw, sinabi niya sa akin na may gusto siyang ibang lalaki. Si Marco, isang office mate niya. Masakit, DJ, kasi habang kinukwento niya kung gaano niya ito kagusto, nandyan lang ako nakangiti kahit na ang totoo, gusto kong sabihin na ako na lang please. Dapat ko bang ipaglaban ang nararamdaman ko? Dapat ko bang tanggapin na hanggang best friend na lang talaga ako sa buhay niya? Best friend pero hindi the one. Jake. Hello Jake, magandang araw sa iyo Jake. Ayan, ang sakit niyan bro ha, ang sakit-sakit niyan. Yung taong mahal mo, ibang, ibang tao ang gusto. Parang natalo ka sa laban na hindi mo man lang nasimulan. Pero bago ka malunod sa best friend zone, ito ang dapat mong gawin. Una, ligawan mo ang gusto mo. Ligawan. Linawin mo ang gusto mo. Ayan, linawin mo ang gusto mo. Tanungin mo ang sarili mo. Mas mahalaga ba ang friendship niyo o ang chance na malaman niyang mahal mo siya? Kasi karamihan kasi no, mas maganda talaga mas friendship na lang muna kaysa mahalin niya. Kasi kapag darating yung time na magka hindi kayo magkaintindihan, mawawala ang friendship niyo kahit ilang years pa yan pinag-ipunan. Sa isang pagkakamali lang kapag nagmamahalan kayo, biglang mawala yan, magiging, I don't know, ganun talagang mangyayari. Kaya dapat pag-isipan mo yan sa iyong sarili. Pangalawa, tapatang usapan. Kung sa tingin mo may kahit kaunting chance pa, sabihin mo ang nararamdaman mo. Mas okay nang malaman niya kaysa magpakalunod ka sa what if. Diba? <laughs> Kausapin mo, total best friend mo naman, diba? At least ang mararamdaman mong mabigat dyan. Oo, parang gagaan yan kapag sinabi mo sa kanya. At least malaman din niya. Pero sabihin mo na lang na huwag sa muna siyang magagalit, ganito, ganyan. Para hindi naman magiging something absorb ang inyong pagka-best friend, di ba? Yan. Pangatlo, alagaan mo ang sarili mo. Kung kailangan mong lumayo para makalimot, gawin mo. Baka darating din ang araw na hindi na si Mia ang laman ng puso mo, kundi ang taong talagang para sa iyo. Minsan kasi kahit gaano natin kagusto ang isang tao, hindi sila para sa atin. Pero huwag kang malungkot bro, ha? Huwag kang malungkot. Baka ang dawan mo naghihintay na rin sa tamang pagkakataon. Baka nandyan lang. Nandyan lang. Marami pang naka-pencil dyan. Kaya, pagbigyan mo na lang ang best friend mo at hanggang best friend na lang kayo. Kasi mas maganda pa yun. Di ba? Yun talaga ang practical. Magandang araw sa iyo, Jake. At sana nakakuha ka. Sa mga gusto po magpa-advise, paki-comment na lang po ang inyong mga letter or message po ako ninyo. And follow and share. Follow and share. Subscribe for more. God bless.